Bakit kaya pag nagluluto biglang may life decisions? Totoo yan?
You know that feeling when you wanna be productive? Minsan, isang araw, pagising mo. Pero wala kang gana. Wala ka ring ideas. Wala rin siya. Uy, uy, may namimiss. Explain natin yan. Psychology says you become more creative after cooking. Kaya, uy, bangon na. Simulan mo na magluto. It is called embodied cognition. Pag gumagalaw ang katawan mo, gumigising din yung utak mo. O, tingnan mo to si Kuya. Nagkaroon ng bright idea. Parang si Sunny.
Kakatapos lang magluto yarn.
Nagprito lang ng itlog, bakit parang gusto mo nang gumawa ng e-book?
Eh kasi habang nagpiprito ako ng itlog, naluluto rin ang creativity block ko.
Kaya pala minsan, pagkatapos mong magluto, biglang gusto mo nalang gumawa ng business plan. Sumulat ng kanta. O kaya, makipag-away sa group chat. <laughs> Habang hinihiwa mo ang sibuyas, maiyak ka man, creativity mo naman ay umaarangkada.
Let's go!
So kung naka-block pa ang creativity mo, magluto ka muna, bes. Cook first, create later. Ikaw ba, kailan ka huling na-inspire habang nagluluto? Comment down your weirdest creativity moment. Follow for more funny psychology hacks, Sunny Side Up, Brightside.